After the two years na nabili ko itong si uh, Toyota Revo, ito pa rin yung uh, forma niya. Wala pa siyang masyadong uh, nagiging malaking sira. Change oil lang, saka yung mga kaunting uh, repair-repair lang, service. Ayan, punong-puno yung mga laman niya sa likod. May mga tao pang mga karga. Service tayo. Ito siya. Kahit saan nakakarating si Toyota Revo. Okay na okay pa rin. Toyota diesel engine Revo. Okay. Sinare ko lang mga bes.